Yun, si mama ko. <laughs> Natin ngayon. O, di ba? Nangunguha kami ng talbos ng sili. Tsaka bunga ng sili. Kasi mahilig yung anak ko sa sili. Pipilay-pilay pa yan si mama. <laughs> Ha? May bunga?
Red naman na.
Okay lang ah.
Kunin mo na. Madami dyan ah, doon pa sa baba. Tignan mo ka.
Yan yung mga bunga niya. Mga native na sili. Mahilig magsili yung binata ko. Libreng sili. Ayan. Mga ligaw na sili mga to. Maanghang. Ito. La, sayang naman tong saging oh, nalaglag oh. Yun na naman si mama. Meron pa daw dun. Sa baba. Yan. Okay, tapos na. Pauwi na kami kasi uwi na rin kami sa Kawayan mamaya. <laughs> Sino daw yun? Hindi.
Ganito.
Di ba nagba-vlog nga ako?
Ano, nag-vlog? Ay, yun, ganun.
<laughs>
Tama man lagi adu ti ammona eh. Aguray ka, anak.